Umattend naman kami ng kasal dito sa India, but this time kakaiba kasi nawawala ang bride. So ayan, tara, samahan niyo ako for today's vlog. So ayan, bago ang lahat, mag-unbox muna tayo kasi ang dami ko palang package. Ano? Sabi ng best friend ko sa akin, bakit daw lagi ako nag-unbox? But anyway, ayan ay damit ni Hiraya para sa kasal na a-attendan namin kasi sa susunod na mga vlogs, may kasal din kami na a-attendan and isasama namin si Hiraya. So doon nyo na lang tignan yung damit niya. <laughs> Pero sa vlog na to, hindi namin isasama si Hiraya sa kasal na attendan namin na. Tapos ayan, bumili rin ako ng sakin. Pinakita ko sa aking mother-in-law. Medyo twinning-twinning lang kami ni Hiraya sa kulay pero hindi sa style. Pink and white yung binili ko na Indian dress or Indian clothes, ganon. Lehenga, ay, tama, lehenga. At saka anarkali naman yung isa, parang yung kulay niya is ivory, ganun. Hindi ko na siya na-unbox na maayos at napakita sa inyo kasi ay chinichika ako ng aking mother-in-law <laughs> kasi gusto niya din makita and hindi daw ba ako lalamigin dyan kasi kita-kita pala dyan yung cleavage ko, te. Tapos syempre winter na dito, diba? Eh di manginginig-ginig ka. Pero syempre mas mahalaga yung kaartehan ko kaysa sa panginginig ko. Pero syempre ilalaban natin yan. Anyway, meron akong i-recommend sa inyo na bagong K-drama. Ang title is As You Stood By. So about siya sa mag-best friend na parehong may trauma, tapos yung isang girl is inaabuso siya ng kanyang asawa. So gagawa ng plano tong mag-best friend na to para makatakas sa pang-aabuso na yon, ganun. Kung mahilig ka sa mga dark suspense, ganun, tapos maraming plot twist, feeling ko para sa'yo na tong K-drama na to. Ayaw nga ni Pava na panoorin namin to kasi nega-negative daw. But anyway, wala akong pake, pinilit ko siya panoorin namin to. Ngayon, nasa episode 4 pa lang kami, pinapanood lang namin siya kapag tuwing kumakain kami. So available din yan sa Luklok, mapapanood nyo. So ayun lang. Tara na at magpunta na tayo sa kasal, ano, kasi yung kasal is magsa-start ng 8 p.m. And since wedding season na nga dito, ayan, sunod-sunod na yung mga banquet hall. Yan yung tawag dito sa kanila, parang events place. Punong-puno na, tapos ang traffic na, ang hirap nga makahanap ng parking lot dyan, te. Pero may driver kami tonight, so ayun, iniwan na lang namin yung driver, siya na yung pinag-park namin. Tapos kami ni Pavan, eh lumarga na kasi te, malilate na kami. Malayo-layo din kasi sa amin yung venue, nasa 1 hour. So itong a-attendan namin na kasal is friend ni Pavan na nakilala niya sa gym. <laughs> Nung una, natatawa ko kasi parang akala ko, employee ni Pavan dati kasi sir yung tawag niya kay Pavan, te. Ayun pala, parang tinuturo-turuan siya dati <laughs> ni Pavan ng mga exercises dun sa gym. So parang biro-biruan na nila na tatawagin si Pavan na sir, ganon. Kasi parang instructor yung atake niya. O, di ba? Ang bongga. And ngayon ko palang nakilala yung groom, tapos ngayon ko lang din siya nakasama. Anyway, ayan yun siya, yung groom. So, ang name niya is Piyush. Tapos ayun, winelcome niya kami and everything. Kaya lang pagdating namin dun, te, hinahanap namin yung bride. Nawawala. Ayun pala, wala pala talagang bride today. Like, as in, groom lang. Ako parang, hala, ba't ano, wala? Nag-away ba? Anong meron? Bakit wala? Wait, commercial muna tayo kasi eh, nagtitingin-tingin ako kung anong pwede kong malapang dyan pero wala akong magustuhan. Kumuha pa ako ng stick pero wala naman pala akong natripan kainin. But anyway, ayan. Tour ko muna kayo kung anong meron dito sa kasal. Ayan yung asawa ko, oh. Nagulat kami kung bakit wala yung ano, bride. Kasi ang nakalagay sa invitation is ito na yung marriage. So, litong-lito kaming dalawang mag-asawa. Ayun pala is apparently, itong ano, pinuntahan namin is pre-wedding ceremony lang pala siya. Which is, iba pa yung ano, talagang tunay na wedding. Kung baga, in-invite lang nila tong mga tao na to dito kasi mag-aano pala sila, destinational wedding. Ano daw? Destinational? Destination wedding. So, yung bride ay hindi talaga a-attend kasi yung bride, ipapakita lang yung face kapag main wedding na talaga. Which is, puro ka, which is te. So, yung wedding nila, main wedding nila is gaganapin sa Himachal. Another state yun dito sa India. And dun lang nila ipapakita yung face lock ng bride. Kasi sobrang religious pala nung family ng groom at saka nung bride. So, ipapakita lang nila yung face ng bride kapag auspicious date or yung mismong date ng kasal nila. Kasi para sa kanila yung napili nilang date is yun yung lucky day. So, dun lang talaga dapat daw ipapakita yung mukha ng bride. Tapos may mga certain ceremonies na na-finish. Pero hindi kasi talaga kami knowledgeable sa ganito ni Pavan. Kasi syempre yung asawa ko te, hindi naman din religious. Nag-research na rin ako pero hindi ko masyadong maintindihan kasi iba-iba talaga yung mga paniniwala nila dito kahit na iisang religion lang sila te. Yung aking sister-in-law naman is yung religion niya is Sikhism. So iba din siya kay Pavan. So may iba din silang paniniwala. O diba, iba-iba talaga kami dito sa aming bahay. So tinanong namin yung groom ano yung ginagawa nila dito, ganyan. Ang sabi niya, ang tawag daw dito is Grah Shanti or parang blessing, pagdadasal lang, ganyan, bago yung wedding para ma-purify and ma-bless sila. Ma-remove muna yung bad luck at saka negative energy bago yung main wedding. Tapos makapag-invite daw sila ng blessings from God, ganun, para sa smooth and happy marriage. O bongga, 'di ba? Ang akala pa namin dyan sa upuan na yan is dyan nakaupo yung bride, ganun. Sabi namin, parang kakaiba talaga yung wedding ngayon. Kasi usually wala naman talagang ganyan. Sabi ko baka na late lang tayo, umalis na yung bride. Ayun pala, wala talagang bride. Ang nakaupo dyan at ang uupo dyan is yung kanilang pandit or yung parang pari sa kanila na, alam mo yun, magdadasal para dito, ganon. So, bali, ang ceremony na gagawin dito is yung kakain lang ako, <laughs> charot. Hindi, yung ceremony na gagawin dito is yung magdadasal lang talaga. Pero ayan, pag nandito ka talaga sa Indian wedding, ganyan, Hindu, Sikh, ayan, pwede kang kumain kahit anong oras mo gusto, te, lafang lang ng lafang. Hindi siya katulad sa atin na madalas, 'di ba, hihintayin mo muna matapos yung ceremony, tapos bago kayo pwedeng kumain. Ang kinuha ko lang dyan is Hakka noodles, tapos yung paneer. Pero te, dito, ano din sila, pure veg. Ayan, kumuha din ako ng roti kasi te, hindi ako naghapunan. I mean, kumain pala ako, nagutom lang ako ulit. Konti lang yung kinain ko na hapunan. Siyempre, napapa-breastfeed ako, lagi akong gutom, eh, excuse nyo na lang pagiging matakaw ko. Tapos ayun, nagulat ako, sobrang anghang ng noodles eh. So after na itong pinaka-ceremony na to, in-invite pa kami ng groom sa kanilang destination wedding, which is hindi naman namin mapupuntahan kasi malayo. Siyempre, andyan si Hiraya, sobrang liit pa. Tapos, yung second naman is gaganapin ulit dito sa Delhi. And ano naman yun, reception naman. Which is, hindi na naman din namin mapupuntahan.
Kasi syempre busy kami te. Focus mag-alaga ng anak, ganyan. Hindi na nga din ako masyado nakakapag-upload eh. Alam niyo na, syempre, mama duties. Kasi kahit naman na mayaya si Hiraya, eh hands-on pa rin naman ako sa kanya 24/7. Kami pa rin naman yung magkakasama and nag-aalaga ako ng anak ko. Madalas nga nagiging emotional ako kasi parang ang bilis-bilis lumaki ni Hiraya. Kaya ayoko na umaalis kami ng matagal, ganyan. Gusto ko lagi siyang makasama. Anyway, after ko kainin yung aking noodles tsaka yung aking paneer, eto kumuha ako ng aloo tikki, which is my favorite. Hindi ko kasi naubos yung noodles dahil ang anghang. Kaya sabi ko, ayan, gutom pa ako. Gusto ko ng aloo tikki. Si Pavan sobrang disiplinado talaga. Pinapanood niya lang ako kumain. Ayaw yung kasi talaga niyan kumain ng mga pagkain sa labas. Ang kinain niya lang kanina ay prutas. Ayun lang yun. Though minsan napapakain ko naman na yan si Pavan ng mga pagkain sa labas. Pero depende pa rin. Namimili pa rin siya ng kakainin niya. Ganun. Balak pa sana namin hintayin yung mga dasal-dasal and everything, ceremony na gaganapin. Kaya lang sobrang late na, 11 p.m. na te, hindi pa rin sila nagsa-start. Ganon. Isipin mo dumating kami ng alas 8 tapos mag-11 na hindi pa rin nagsa-start. Ganon dito talaga pag Indian wedding, laging late-late, masanay na kayo. So hindi na namin hinintay yung mga dasal and everything, mga ceremony-ceremony. Kasi sobrang late na, tapos ayun, binigay na lang namin yung sagan ba yun? Tama, sagan. O, yun. Sagan. So, ayun yung parang envelope, parang ampaw sa atin na may laman na pera. So, binigay na lang namin yun dahil gusto na namin <laughs> umalis. Tapos, nagsasayawan sila dyan. Hinihintay muna namin matapos bago namin ibigay yung pera or yung ano, regalo, ganyan. After namin mabigay yun, umuwi na rin kami and meron silang mga binigay sa amin, which is itong box na to. Ang tawag dito ay para siyang thank you gift or thank you box. So, ang laman nito is mga sweets. Ipapakita ko sa inyo, like, ang ganda ng kanilang ganito. At ayan, nasira ko pa nga. Ang galing talaga. See what's inside.
What?
Wow!
That's a lot of stuff. Like very old school.
No. It smells so good too.
Yeah.
Wow. Wait.
This used to be my favorite.
What is this?
It's like very old stuff. It's a sugar cane, sugary breadsticks. You can try a little.
I don't want them already full.
This and this.
This. So what is this?
Yeah. Very similar, like a sweet stick, sweet ball. But it's good.
So many things going on here.
Yeah, I was.
See? What? Wow.